Bagamat masaya pong usapin yan ano, ang magdiwang muli ng kaarawan ano po, dahil natandaan natin last year eh, ganito rin po yung ating naranasan at nasa ilalim pa rin po tayo ng pandemya at medyo alarming po talaga itong nangyayari pong pagtaas ng COVID-19, gayon din po yung mga kaso nung iba pa pong mga Delta variant, Alpha, etc. So medyo alarming po ito, Governor. At ano po yung nakikita natin na mga kailangan nating gawin at ano po ang update natin sa COVID-19 dito po sa ating probinsya, Governor?
As of August 12 po, ngayong araw, mga kababayan, ay meron na po tayong total number of COVID cases na 1,145. Ano po? At yun nga po, ang imported po dyan ay mga 7% at sa ngayon po, at yung 93 po ay yung pong local cases o nangyayari po sa local transmission. Medyo po nakakaalarma ang nangyayari at medyo sa tingin po namin ay hindi maganda. At yan nga po ay nabigay din po sa atin yung report ng DOH na alert level 3 na po tayo. Ano po? Ang ibig sabihin po noon ay moderate to severe. So medyo talaga pong kailangan natin ng gawa ng paraan ito at para masupil yung pagtaas at mabilis na pagdami ng mga infection. Sa total active cases po natin sa as of today, August 12, ay meron po tayong 135. Ang breakdown po niyan ay yung Boac po ay merong 38, yung Torrijos po ay may 32, Santa Cruz po ay 30, yung Mogpog po ay 16, Gasan ay 13, at Buenavista po ay 6. At yung total number po na pumanaw na po sa ating mga kababayan ay may total na pong 47. Kaya po nung Mayo 12, yun ang palagi pong ginagamit na araw, 2021, yan po ay mga 18 deaths lang po noon. Pero ngayon po ay halos nagdoble na po at lumagpas pa po doon sa 100% na increase. Kaya nga po talagang medyo marami pong pumapanaw. Ano po? Yun naman po sa ating vaccination program update ay meron po tayong total population na 242,420.
At ang herd immunity na kailangan pong daming tao na mabakunahan ay 169,000. So yung nakumpleto na pong 2 doses o nakatapos yung second dose, ay meron na po tayong 29,988. At kung ikukonsidera po natin yung 169,000 na herd immunity, ay nakakapagbakuna na po tayo ng 17%. So meron pa po tayong 83 na kailangan pong habulin. Kaya po tayo naman ay patuloy pong humihiling at kumukuha ng mga bakuna sa ating Department of Health at National Task Force, ano po, under Secretary Galvez. Sa ngayon po, bigyan ko kayo ng breakdown yung nakuha na po nating bakuna mula sa COVAX, ano po, at sa DOH. Yung Sinovac po ay nakakuha tayo ng 43,800 doses na po dyan. Ano? Yan ang pinakamarami po natin. Yung AstraZeneca po ay may mga 11,000 doses po yan. Yung Janssen po, ito yung mga pinakahuling bago na nakuha natin na klase na bakuna ay may 9,000 na pong dumating. So overall po, nakuha na po natin ay 64,400. So marami-rami na po. Kaya nga po, yung ating mga kababayan ay sinasabihan ko po, kailangan po tayo magpabakuna. Ano po? Sa ngayon po ay meron pa po tayo mga Sinovac na doses. Kaya po yung A1, A2, A3, lalo po yung ating mga katribo, mga senior citizens, ano po, at yung may mga comorbidities, ay pumunta na po tayo sa ating mga vaccination centers at para po magkaroon tayo ng proteksyon. Ano po? At yun namang may comorbidities din po, may nararamdaman na o may mga ailment, pumunta na rin po kayo. Kasi importante po ngayon na mabakunahan kaagad. At yan lang po ang pinakamagandang proteksyon natin sa COVID. Ang findings po ng DOH ay meron na po talaga ditong alpha variant na yun po ay galing sa Great Britain at yung beta variant ay galing po sa South Africa. So yan pong variants na yan ay nakita na po dito. Yung delta variant na kinakatakutan po lalo ay wala pa pong findings na meron na dito. Pero iniintay po natin yung report ng Philippine Genome Center. Malalaman din po namin. Pero sa pag-uusap po namin ng Provincial Health Office, si Dr. Jerry Caballes, si Dr. Rachel Garcia ng DOH dito sa Marinduque at yung mga iba't ibang municipal health officers po natin. Ang ano po namin, malamang po ay may Delta variant na po tayo. So mga kababayan, magpabakuna na po kaagad. At yun nga po, uulitin ko, mag-ingat at yung minimum health standards, yung ating pong sinasabi, WOWs, ayan po, nakalagay po sa screen.
Wear your face mask and shield. Observe physical distancing. Wash your hands frequently and regularly at symptoms reporting. Diyon po, nakikita po namin lately, yung mga ilang kababayan po nating pumanaw, ay sila po ay hindi nag-report ng simptomas. At dinala po sa hospital ay medyo talaga pong very severe at critical na po yung kondisyon. Kaya po yung iba ay talagang hindi na maagapan kahit po nailipat sa ibang ospital ay masama na po ang lagay. Yun po ang ating report. Mag-ingat po tayo.